Guys, isang masaklap na pangyayari. Ito yung ating colony ng hizzer natin. Tingnan nyo guys, inubos talaga, patay lahat. Pambirang yan. Ano nangyari dito? Kita nyo yan guys, oh. May mga fruit flies na. Umuwi lang ako sa amin probinsya kasi nag long weekend tayo. Pagbalik ko, ito nang bumungad sa akin. Ubos lahat ng aking colony ng hizzer cockroach. Pambirang yan. Ito na lang yung natira. Isa, parang hindi naman hizzer yan. Taktak natin, baka meron pa dito sa tray. Hindi ko pa to napakain sa ano natin. Isa, isa lang ang napakain ko dito sa alaga nating tarantula. Ni-reserve ko talaga to, pinaparami ko. Ayan, medyo marami na sila. At ito pa ang nangyari. Ubos silang lahat. Comment nyo guys kung ano nangyari dito. Bakit namatay ito? Yun, siguro naubusan ng ano, pagkain, hindi naman ah. Naubusan ng tubig, hindi naman. Yan. Pambira. Ano kayang nangyari dito? Yun, may mga uod na yung iba. Pambirang yan. Ubos talaga. Wala na tayong feeder. Ayun, pambirang yan. Kunin natin to. Yan, kita nyo guys, napakasayang. Ang lalaki na sana. Inubos pa. At isama nyo pa tong ano natin. Di ba marami akong superworm tapos magbe-breed sana ako. Tingnan nyo, napakaraming langgam. Kinain lahat yan. Ano na. Pambirang malas tayo sa feeder natin. Ayun. Delikado to napupunta sa gagamba natin. Linisan na natin. Yun, ubos talaga. Ayun, yung iba na gano'n na. Anong tawag dito? Talagang wala akong gana ngayon. Ano nangyari dito? Pambirang yan.